Walang duda na ganado sa pagkain ang 34 years old na si Harold mula City of San Fernando. Kita sa lusog ng kanyang pangangatawan ang hilig sa pagkain. Araw-araw nasisimot ang pagkain ipinababaon ni Misis. May ulam at sandamakmak na kanin. At kahit mataas na ang kolesterol, hindi raw niya maiwasan ang pagkain ng balat ng manok.
Masarap kasi yung taba, lalo na pag samahan mo pa ng kanin. Masarap siya, as in, malinamnam. Minsan napapaisip ako na baka magkasakit ako, gano'n. Pero hirap iwasan eh. Masarap kasi ang bawal.
Ang driver naman na si Prince, iba ang trip. Mga chichirya at soft drinks ang tinitira, lalo tuwing merienda. Ito rin ang dahilan kaya bumibigat ang kanyang timbang.
Pag merienda, hindi mo na kailangan magluto at bibili ka na lang, tapos makakain ka na. Busog na.
Kabilang sina Harold at Prince sa mga taga Central Luzon na sumusobra na ang timbang o tinatawag na obese ayon sa National Nutrition Council. Sa huling datos ng ahensya, pumapangatlo ang Central Luzon sa NCR at Calabarzon sa may pinakamataas ang bilang ng mga overweight at obese prevalence na 40.4%. Para masolusyonan ito, sa Pampanga, kabi-kabila ang mga programa ang nakatuon sa pangangalaga sa nutrisyon sa bawat LGU sa lalawigan. Sa katunayan, pinarangalan kamakailan ng pamahalaang panlalawigan ang mga LGU na nagpakita ng namumukod-tanging husay para mapabuti ang nutrisyon ng mga Kapampangan. Hinirang ang bayan ng Bacolor bilang Most Outstanding Municipal Nutrition Committee sa Pampanga. Nasungkit ng bayan ng Arayat ang first runner-up. Itinanghal ang bayan ng Guagua na second. At third runner-up naman ang bayan ng Lubao. Pasok din sa mga finalists ang bayan ng San Simon at Apalit. Samantala, tumanggap din ng Best Community Garden Award ang bayan ng Lubao.
Very important ya pu ing event ini because we would want to advocate really nutrition in the whole province. So, it's here to inspire and banta mas lalu la pung magsumikap deng kekatamu pung LGU bang kanita mas palawakan da ing programa da when it comes to nutrition, especially for the children.
Pinuri naman ng National Nutrition Council ang suportang ibinibigay ni Governor Dennis Delta Pineda para mapabuti ang nutrisyon ng bawat Kapampangan.
Naka-inspire po ang suporta na pinapakita ni Governor Pineda bilang chair po ng ating Provincial Nutrition Committee sa paglalaan po ng pondo para sa nutrisyon. Para sama-sama po nating matugunan ang gutom at malnutrisyon dito sa lalawigan ng Pampanga.
Lahat ng mga nanalo ay nakatanggap ng plaque at cash prizes. Para sa Balita Pampanga, Louise Rutao.